Hello guys! Welcome to my vlog! It's me, Imelda Aday. At ayan na nga, nakuha ko na yung postal ID ko, guys. Andito nga pala ako sa Navotas Municipal kasi kukuha ako ng postal ID. At ayan, meron mga tinda rito guys, mga bigas, gulay, mga pagkain, at marami pang iba. At ayan, naabutan tayo ng break time kaya ayan, kakain muna tayo dito sa park. Ito lang palang kakainin ko, scramble at saka butchi guys. Kasi na-miss ko to. Ang tagal ko na rin hindi nakakain dito. Kasi naalala ko nung high school, ito yung paborito kong kainin. At kaya yan, nagbata-bataan na naman tayo for today. Ituturo ko nga pala sa inyo kung paano kumuha ng postal ID. Bago kayo pumunta sa mga postoffice nyo, magdala kayo ng barangay certificate at saka birth certificate at syempre pambayad. Pag rush ay 650. Kailangan yung dalhin yung mga requirements guys kasi pag wala kayong requirements hindi pwede. Kailangan original siya lahat guys. Kasi pag Xerox ang dinala nyo guys, hindi pwede, pababalikan kayo pag dadalhin kayo ng original.
Kuha tayo ng
Kaya kung ayaw mapagod, magdala ka na ng mga kailangang requirements guys para hindi ka na bumalik. Pag okay na lahat ng mga requirements mo guys, magpi-fill up ka na ng form. Tapos, papapasukin ka na sa loob at pipicturean ka na.
Kuha po ng postal.
Marami ka doon pipill upan guys, magtatambar ka. Ganon. At ayan na nga guys, nakuha ko na yung postal ID ko guys. Bago mo siya makuha, 3 days mo siya makukuha guys pag rush. Nung pumunta ako dito guys, ang dinala ko yung mga Xerox ko. Kasi hindi ko pa nga alam. Tapos, pinapabalik ako nila kasi kailangan daw ng original. Kaya hindi na rin ako bumalik. Ang ginawa ko na lang, kumuha na lang ako ng birth certificate dyan sa may munisipyo.
Saan po pipirma?
Nagbayad ako ng 120 guys. Pero mabilis lang na makakuha. Kaysa naman bumalik pa ako, sayang yung oras ko guys. Pag kukuha ka naman ng birth certificate, magpi-fill up ka rin ng form doon sa may loob ng munisipyo sa second floor.
Dito po. Ay, dito.
Mabilis din naman kumuha. Pagkatapos kung kumuha, ayan, dumiretso na ako rito para maipasa ko na rito at makakuha ko ng postal ID. Kasi kailangan din natin ng mga ID sa online transaction natin, guys.
Thank you.
At saka nga pala guys, may expiration nga pala tong postal ID guys. Hanggang 3 years lang siya, tapos pwede mo siyang ulit i-renew. Kaya another bayad na naman. Pero okay lang, at least may magagamit tayo mga pang online transaction. Kung may natutunan kayo sa video kong ito, please like and share and subscribe. Thank you. God bless to all of you. Bye-bye. Mwah! <laughs>